Good morning, guys. Dumating na yung parcel mo, Ate M. Ayan na, andito na ho. Oh, ayan. Oh, ayan. Pakita ko sa iyo. Oh, ayan. Bubuksan ko kung ano ito. Alin ito. Ayan na ah. Salamat naman at naipadala mo na. Pero ang tagal bago mo ginawa. Yes, nandito na rin. Ah, ito yung t-shirt. Ito yung mug. Ito yung t-shirt na order ko sa'yo. Ito natin. Ayan. Ayan. Ayan, Ate M. Dito na tabi. Oh, ang laki. Hilang to sa laki. Salamat. Ayan na. Ayan. Ate M, dito na yung order ko. Pinagawa ko sa'yo. Ayan. YouTube. Ayan. Butter Beast. Ayan. Team Butter Beast. Ito yung mug. Buksan natin yung mug. May free na mug.
Ayan, Ate Im. Ayan, dito na, natanggap ko na yung padala mo. Ayan, natabi yung free na mag. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Butter bees. Ayan, yay! Ganda siya. Ayan. Next box. Ito. Dalawa parang box ito. Ayan. Ito yung ano. Ito na po, ating yan. Yung ating phone live. Yan. Ito na ating ang sound card ko. Ating salamat. Yan. Ang sound card.
Ayun. Ayan ating, ito na, yung order ko na sound card. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung paano ko ito ikakabit. Ito yung problema. Ito yung mic. Ito yung mic niya. Sa susunod na video, kung paano ko ikabit ito. Hindi ko po ito alam. Papakabit ko pa ito. Ayan. Ayan. Ito yung mga wiring niya. Mga wiring. Ayan, yung mga accessories niya. Ayan, wiring, ayun o. Earpiece. Ito yung something na ikakabit mo siya sa mic. Ito yung pinaka special. Ayan. Ayan po. O, ayan. Ito po yung sound. Ano, live sound card A2. Ayan. Ayan. Kukuha pa ako na magkakabit nito kung sino magkabit. Hindi ko po ito alam. Hindi ko alam. Pero titingnan ko sa menu. Titingnan ko po kung paano ikabit. Ayan. Itabi muna natin dahil hindi ko po alam kung paano mga ikabit-kabit itong mga bituka niya. Ayan, ayan ang mga bituka niya sa ano, pagkabit-kabit. Ayan. Ayan. Ayan, okay. Ayan, mga something-something. Ayan. Para makabit ko to. Ito po, yung Phone Live Sound Card A2. Salamat, Atim, sa support. Nagpadala mo na rin sa wakas. Nandito na, hindi ko pa ito ano, maikakabit.
Tatawag pa ako ng taong magkakabit nito. Hindi ko pala taas na. Hindi ko pala. Saan ba ito? Hindi ko po alam kung paano magkabit. Ito. Ibalik ko muna siya kasi nasa Manila yung magkakabit nito. Bakasyon. Papaturo ako. Salamat guys! Salamat po sa panonood. Ito po ako.
Bata, hali pa lang dito.
Bye. Salamat.